Hello po sa inyong lahat. Ito po si Inday Mayeth twenty-five. Uh, kamusta na po kayo?
Sabi ko, Nay, sabi mo kasi tubig.
Uh, namimiss ko na po kayong lahat. Ngayon lang po ako mag magba-vlog. Ngayon po ang gagawin ko po, papakita ko po sa inyo kung paano po kumain ng saging.
Alam ko yung mga ganun. Ano?
Ang saging po na ito ay paborito ko.
Ay, nung email eh.
Napakalaki po, oh.
Sasamahan kita dyan eh.
Kain po tayo. Umpisahan ko na po. Ang laki-laki po, oh. My favorite. Pasensya na po kayo maingay dito. Yan po, ang laki, oh. Kain po tayo.
Sabi mo, masikip tayo. Ready ka na yung mga
Mm. Mm. Tingnan natin kung ilang minuto itong pagkain na to.
Ba yan, tumawag pa. Magkukuha na ako ng damit eh.
Pasensya na po kayo, maingay po sila. Ikausap po yung mga aking mga anak. Bye po sa inyong lahat. Namimiss ko na po yung mga subscriber ko. Kain po tayo ng saging ulit.
Nay!
My favorite.
Guguluhin ka ulit! Nandiyan na daw yung mag-ano kay Pedmar.
Mm. Mag Mm. Sige, sige. Sige po. Ah, sandali po kasi meron kaming importanteng bisita. Nandiyan na po yung maghatak ng sasakyan. <laughs> Hahatakin kasi nabahaan.
Hahatakin yung sasakyan, matutulas na.
Kain po tayo. Ubusin ko lang po ito tapos i- ikakat ko na po yung aking video. Mm. Mm. Mm.
Bilisan mo na eh.
Mm, dali. Namadali na ako.
Kuha ko ng sinampay eh.
Mm. <laughs> Sige po. Bye-bye po muna sa ngayon. Mm. Susunod na lang po ulit. Bye-bye po. God bless to all. I love you all.
Nay ba yan, Nay?
Bye-bye. God bless po. Bye-bye.
Nay, live ba yan?
Hindi.